すごい。<noise> 你那个东西怎么？ Marami, isang kilo. <coughs> isang ano talaga, marami ko. Kasi, may bisita kami ni Sheila. Hindi na nagloto so ako na marami. Kaya naanap ito, please. Ako'y lalambag na siya. na siya. تجي له لا tayo sa ito na yung chicken <sharp> na pinagpuungan <inhale> guys yan kao na ay, init na diin ay sa dapyan. Ito ko lang guys. Ang aming ano. Anong, anong. Hindi ko nilagyan ng asinto. One minute, Raday. Mag-init pa kami ng pagkain, guys. Kanin. Kasi... Sarap. Chicken with bagong. Hindi na ako naka-ano nito. Ano kasi yung bagong, guys? Nang pula kayo, siya ba? Fried siya bagong Mario Pista. Ginisang bagong siya, guys. Ginisang bagong. Ayun. Init pa kami ng kanin. Tulat-tulat sa kanon niya giinit.